Panahon na upang balansehin ng Pilipinas ang curriculum o polisiya nito sa edukasyon. Ito ang naging pahayag naman ni Profesor Antonio Contreras sa kanyang segment na Punto de Vista matapos makapagtala ng poor ranking ang bansa sa Program for International Student Assessment o PISA. Mula sa 64 na mga bansa, pangalawa ang Pilipinas sa may pinakamababang creative thinking skills sa score na 14 points. Ito po'y malayo sa average score na 33 points na itinakda ng Organization for Economic Cooperation and Development o itong OECD. Maliban sa Pilipinas, mababa rin ang score ng Albania, Uzbekistan at Morocco pagdating sa creative thinking skills. Nabatid na ito ang unang pagkakataon na sinuri ng PISA ang kakayahan ng mga estudyante sa paggamit ng kanilang imagination at creativity.
Siguro napapanahon na na balansehin natin ang ating curriculum, ang ating mga polisiya. At siguro simulan na natin na gamitin ang wikang Pilipino. Mayaman po ang creative thinking ng mga Pilipino. Meron po tayong innovativeness. Nasa polisiya lamang po yan.